Binanatan at sinupalpal ni Senator Rodante Marcoleta itong si Kiko Pangilinan matapos nitong magmungkahi na bumuo ng ibang komite na mag-iimbestiga sa maanumalyang flood control gayong nandyan na ang Blue Ribbon Committee ni Senator Rodante Marcoleta.
So ano po ang gusto niya palabasin dito? Miyembro pala siya ng Blue Ribbon Committee, eh nagsusuwestiyon siya ngayon ng isang bukod.
Anong tanong mo? Anong gusto niya nga mo?
Ano gusto niya palabasin dito? Di ba?
Hindi mo alam kung anong gusto niya palabasin.
Hindi kasi miyembro siya tapos nagsasuggest siya ng bumuo pa ng isang bukod na grupo na mag-iimbestiga.
Oo.
Same subject matter.
Oo.
Ano po ang gusto niya palabasin dito?
Iniinsulto niya ako.
Aba, kung ganyan, Sen, kung halimbawa ako, ano ho, hindi naman ako miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee? Kasi kung chairman kayo,
Parang inaamin niya na hindi niya kaya eh.
eh, saka wala siyang tiwala sa committee.
Oh, ayun pa. Ayun.
Hindi, manawagan ka.
Oh.
Baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Baka po pwede mapakiusapan mo, bakit mo naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta na bubuo pa ng isang komite? Baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan para hindi naman nakaka-insulto yung ginawa mo.
Naka-insulto, oo. Kasi tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs> Di ba?
Di ba, Sen, sa tingin niyo po, kayo po bilang chairman?
Ayun nga sinabi ko sa iyo. Ako ang pagkakaintindi ko dyan.
Oho.
Iniinsulto niya ako eh. Ako naman, ayaw kong iniinsulto ako.
Ah, oho.
Dahil sa pagkainsulto ni Senator Marcoleta ay hinamon niya itong si Kiko na magmungkahi na palitan siya bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Subalit dagdag pa ni Senator Marcoleta ay dapat munang patunayan ni Kiko na mas magaling siya kumpara sa kanya.
Opo, oho.
Kaya kung gusto niya akong palitan, magpresenta siya.
Na chairman ng Blue Ribbon Committee.
Oo, at pakita niya na mas marunong siyang gumawa ng mandatong itinalaga sa komite na yan.
Oh, hindi, yung punto na yan, sir, baka malabo pa, eh, baka ayawan ng taong bayan yan eh. Pero ako sa tingin ko, bilang isa po na nag-oobserba, Sen, kung wala po kayong tiwala sa Blue Ribbon Committee, eh bilang miyembro, bumitaw na lang po kayo dyan. Sabihin niyo na lang, eh, aalis na po ako, chairman ng, ano, miyembro ng Blue Ribbon Committee. Wala pala kayong tiwala eh.
Ito nga eh, talagang medyo ano eh, kaya ako nasasabi, yun ang aking pakiramdam.
Opo. Ah, opo.
Ta-transfer ko pa lang.
Oo.
Isang araw pa lang ang ginugol ko sa pag-imbestiga.
Oo.
Kung titignan mo sa lawak ng problema nga talagang haharapin mo at iimbestigahan mo, eh, hindi mo kakayanin naman isang araw.
Opo. Oo.
Eh, nakakaisang araw ko pa lang, sasabihin niya, eh, nagpo-propose siya ng isang independent investigative body. Ano ibig niya sabihin?
Nakaka-insulto nga talaga yun, Sen. Ano ha?
Ano ang ibig niya sabihin?
Oo.
Di ba? At ang ilalatag pa niyang, i-recommenda pa niyang mga pangalan, dating Ombudsman Conchita Morales.
Conchita Carpio Morales, opo. Opo.
Hindi ba niya alam kung ano, yung ombudsman ay talagang katakot-takot ang corruption dyan?
O bagay, opo.
Pagkatapos sasabihin niya, sabihin nila sa akin na ang ombudsman ay malinis na malinis at walang corrupt dyan.
Oo. Oo.
Ako diretsahan ako eh.
Lalo particular nung panahon niyo.
Kay Secretary Babes Singson, wala akong ano dyan.
Opo, opo.
Dahil hindi ko naman talaga siya kakilala.
Oo.
Maaring <clears throat> makakagawa siya ng mabuti rin para sa bansa. Kaya lang, pare-pareho silang naglingkod sa panahon ni dating Pangulong Pinoy eh.
Oho.
Eh kung kulay ang pag-uusapan dito, puro yelo na naman yan eh.
Pero ako naman siguro, Sen, in fairness, sa tatlong nabanggit, baka naman walang kinalaman doon sa panukala ni Senador Kiko, di ba? Nabanggit lang yung pangalan, pinopropose niya eh. Ang talagang una best dito na, well, sabi niyo nga, nakaka-insulto talaga, yung Senador Kiko Pangilinan. Di ba?
Sa tingin ko, ano yan, yung statement na
Oh.
Pinuna naman ni Senator Marcoleta itong pakikialam ni Kiko sa pag-iimbestiga ng Blue Ribbon Committee sa maanomalyang flood control. Ayon kay Senator Marcoleta, sa halip na pakialaman ang investigasyon ng nasabing komite, bakit hindi na lang pagtuunan ni Kiko ang hawak niyang sektor ng agrikultura na hanggang ngayon ay wala pa siyang malinaw na plano kung papaano tutulungan ang ating kaawa-awang mga magsasaka.
Lamang yung committee niya ang ayusin niya kasi nagpapakadalubhasa siya na ayusin niya yung agrikultura ng ating bansa.
agrikultura.
Ako okay ako doon sapagkat ang dapat mong tulungan ay yung mga kapuspalad na mga magsasaka ngayon na hindi na nila malaman kung magtatanim pa sila ng palay o hindi.
Ayan. Oho. Opo.
Oh, eh, anong gagawin mo ngayon? Eh, napakahirap na ng kalagayan ng mga magsasaka ngayon. Hindi na nabebenta yung kanilang mga palay sa halagang kikita sila.
Oho.
Isip-isipin mo, anong kalagayan ng agriculture sa bansa natin ngayon? Kung tawagin eh, subsistence farming.
Subsistence farming. Opo.
Alam mo kung ano ibig sabihin ng subsistence farming?
Ano po ibig sabihin, Sen?
Nagsasaka ka para mabuhay ka na lang.
Ah.
Wala ka nang maibebenta para sa ganun kumita
Pangkain lang.
Pansarili mo na lang.
ka.
Oho.
Ito pambuhay na lang ng pamilya mo. Ito yung kaawa-awang kalagayan ng agriculture sa ating bansa.
So, survival yan, Sen, pag ganyan.
Pagkatapos eh, siya yung kumuha ng agriculture.
Oho.
Aba eh, ang una mong tingnan ngayon, kung talagang pinuntahan niya yung buong Pampanga, sige, halos binibili na lang 12 pesos per kilo ang palay.
Ayan. Mm-hmm.
Yung hindi nabilad. Yung nabilad, ayun, nabilad 11 to 12. Yung hindi binilad, 7 to 8 pesos per kilo.
Ayan.
Saan mo dadalhin ang magsasaka?
Tatlo kayo. Oho.
O eh, wala pa siyang nailalatag kung anong gagawin niya. Pakikialaman niya itong magtatayo ng independent investigative body.
Oho.
E di subukan mo.
Nako. Oho.
Di ba?
Ayun. Eh, sana makarating sa kanya. Ano ha?
Oo nga.
Kung wala ka palang tiwala doon sa komite.
Eh, yun daw kanyang proposal na yon ay nanggaling sa panukala ng isa pa
Oo. Oo.
Kiko Sotto.
na mag-create ng isang independent People's Commission naman.
People's Commission.
Oho.
Wala silang tiwala pala sa Blue Ribbon Committee. Questionin nila. Di ba?
Ayun, oo nga naman. Yun ang proseso eh.
Pwede naman kaming magdebate dun eh.
Oo, oo.
Di ba? Kung ang pamamaraan ko, halimbawa, ayaw nila, magdebate tayo.
Ayan, oo.
Yun ang inihingi ng pagkakataon, di ba?
Eh, hindi naman nagsasalita siya eh.
Hindi, kung magpo-propose kayo na, hindi naman yun naiintindihan ng mga...
Hindi, ako siguro, Sen, alam niyo, natakot sila sa nangyaring ito eh. Kasi ang tao, in fairness, sa 100, parang 1,500 po pabor sa inyo eh. <laughs> Pangit yun yung sa 100 tao, <laughs> 1,500 ang pabor. Ibig ko sabihin, yung unang dating kayo sa Senado, Sen, mukhang iba agad ang dating eh. Yung tao kasi parang sabi nila, nabuhayan kami ng pag-asa.
Oo. Oo.
Meron palang ganito, pwede palang gawin ng ganito.
Ako muna, ako naman, ha?
Oh, oo.
Ang analysis ko dyan, Jen, ang tingin nila dito ay yung ang Tinitingnan nila dito yung 2028 election eh.
Oo.
Kasi mukhang nasa pawan na sila ng Rodante Marcoleta. So hindi sila makaangat-angat ngayon. Sabi nila, paano tayo aangat ngayon sa 2028? Paano tayo magpapakitang gilas? Eh, nasa pawan tayo. Ang mainit na issue ngayon, flood control. Eh, paano natin ipapasok yung agriculture? Ikaw, anong ipapasok mo? Hindi, flood control din kasi ito mainit.
Oo, eh, binigay nga sa akin ng Blue Ribbon, kasalanan ko ba yon?
Oo.
Oh.
Yun ang-
Wala namang hindi naman sila nag-apply siguro ron.
Oho.
Oh, eh nung ako, sabi ko, pwede nyo bang ibigay sa akin yan? Wala namang kumontra.
Oho.
Tinatanong ako kasi. Eh sabi ko, gusto ko sana yung Blue Ribbon.
Opo naman.
Oh, pwede naman nilang hindi ibigay sa akin. Hindi, naibigay ko na kay hiningi ni ganito eh. Wala naman eh. Sabi ko, kung wala, di kukunin ko. Wala naman eh. Oh, problema ba yon?